Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lord?
Pops J, ilang araw yung pinakamatagal na hindi ka naligo?
Hindi ko na maalala. <laughs> Pag nasa bundok, syempre, hindi ko makakaligo.
Hindi mo naalala? Kaya nga, mga ilan?
Siguro tatlo, dalawa.
Mm-hmm. Ito, Pops, ha? Isa ba kayo sa mga hindi makaligo nito mga nakaraang ilang araw dahil maginaw at walang tigil ang pag-ulan? Huwag magamba, huwag magpanik, natural lang yan. Sa katunayan, makakabuti yan sa iyo. O baka makabuti pa, no? In fact, baka ikahaba pa yan ng buhay mo. Gaya na lang nitong isang lalaki na nakatira sa isang maliit na village sa Iran, si Amo Haji, ang tinaguriang world's dirtiest man na tumangging maligo sa loob ng lampas limampung taon. Wow! fifty years, more than. twenty fourteen, inulat ng isang news agency sa Tehran na itong si Amo Haji raw ay nabubuhay pala na dehins goli. Kaya ang balat niya ay nabalot ng dumi at nana. Pasintabi po sa mga kumakain ng nana ngayon. At ang kinakain lamang niya ay ito, bulok na karne. Bagaman ang paborito raw niyang karne ay karne ng porcupine. Pwede pala yan, ano? Habang ang tubig na iniinom niya ay galing sa naipon sa lumang drum ng langis. Siguro kanyo ay malamang wala siyang bisyo kaya mahaba buhay. Aba, chain smoker pala tong hayop na to. Sa katunayan, ito siya humihit-hit ng apat na yosi sabay-sabay. Pero ayon sa ulat, sa mga paminsan-minsan pagkakataon daw na pinipilit siya ng mga kapitbahay na maligo at uminom ng malinis na tubig, e laging matindi ang kanyang pagtutol. Hanggang isang araw ay hindi na nakapagpigil ang mga kabaryo niya at persahang pinaliguan si Amo Haji. At ito ang resulta. Matapos paliguan ay bigla itong nagkasakit at nung linggo, namatay. Si Amo Haji ang pinaka nanlilimahid na nilalang sa sanlibutan. Pumanaw sa edad na ninety-four. Ulitin natin ha, ninety-four. Hindi sa bala, saksak, virus o bakterya, kundi sa malinis na tubig at sabon. Ang tanong ngayon, pwede bang kasuhan ng murder ang mga kapitbahay na tinaguriang world's dirtiest man? Hindi na mahalaga yan. Mas mahalagang tanong, sino na ngayon may hawak ng karangalan ng pinakamaruming tao sa buong mundo? Ngayon, hinahanap raw ngayon ng isang lalaki sa India, si Kailash Singh, na noong pang twenty oh nine daw ay naiulat na hindi na naliligo for the past thirty-five years at hindi rin nagsisipilyo ng ngipin. Imbis na tubig, apoy daw ang pinanlilinis niya sa katawan. Mainit na tubig lang ang iniinom. At kung yung taga-Iran ay yosi ang bisyo, araw-araw daw si Kailash ay nagsisindi ng ganja. Meron ba tayo dyan? Samayan.
Hindi pa alam kung buhay pa si Kailash, pero etong alam natin. World's dirtiest man sa Iran, edad ninety-four, nagbabay na. Samantala, oldest politician in the Philippines, edad ninety-eight, buhay na buhay pa rin. Ano kayang sikreto niya? Tanong na natin kung dapat bang hindi maligo para humaba ang buhay. Anong sikreto dyan?
Gusto ko happy ka!
On. Happy. Ayan ang headlines noon. History ngayon. May replay ang tadhana. Pero maligo pa rin kayo. Balik sa'yo, Pops J.
Mukhang madalas naman maligo si Senator. Well, maraming salamat, Pops Lord.